Kaya panibagong araw, panibagong vlog. So magandang magandang umaga sa lahat, sa lahat, sa lahat. Ayun, so shout out nga po muna pala sa mga aking mga followers, subscriber ko at saka sa mga full support na binibigay sa akin. Maraming maraming salamat. Salamat po kay Sino ako, kay Jimboy Medina at saka kay Jerry Hunter. So maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. At ako ay bibili ng isda. So wala nga po pala ako ano nga tinda. So wala, outing muna kami na papahinga-pahinga naman. So bibigyan naman namin ng quality time yung mga bata na para sila ay makapag-enjoy. Yan, so maya maya sundan mo na lang muna kami. At ako pala, sorry. 1, 2, 3. Pumili na ako ng isda, hindi ko makuhanan kasi may natunog. Hirap naman ng may natunog-tunog sa paligid mo. So, ayan. Ito yung siguro, mga tilapia lang naman yan. Puntahan natin yung ano. Ay, ay. Okay, diretso lang tayo dito. Nanggaling ba dito? Ah. Nanggaling doon, sir. Sige. Hindi, naghahabulan. Wala, pahinga muna. So, ayan. Punta muna tayo dito. Ah, saan na yan? Yun. Andun siya. Ayan. May binibili na yun, binibili na. Bibingka. Ayan, bumibili na siya ng bibingka. So, at dadalhin namin para makakain ng mga bata. Medyo maingay-ingay dito ng konti. So, mamaya na lang ulit, mga kalamierda. Ayan, nandito ngayon ako sa school ng aking anak. So, susunduin natin yung aking anak at mapapansin nyo. Ayan, nasa school tayo. Ayan, mga ano. Dito sa BSU yan. So, kasama siya, eh, siyempre, hindi mo siya pwedeng iwan. And then, kasama ko si Mrs. na sa likod siya. So, follow nyo rin yan, si Lymierdah. So, yan, miss ko. May page din yan. Yun! So, mamaya na lang ulit, mga kalamierda. Marami, marami pa kaming gagawin. So, pupunta pa namin ibang tao na kailangan sunduin para sabay-sabay kami pumunta sa pupunta namin. And then, so, magkita-kita na lang tayo doon. And ano pang iniintay ko? ID 1, 2, 3. Ayan, nandito na tayo. So, ayan. Ito yung kasama ko. So, Rancho Olimpio. So, sana naman. Ah, ano naman? Bikini Man. So, dito na tayo. So, anak, baba nyo na yung mga, ano, mga gamit natin. Pupunta doon. Bitbit, ang mga kailangan bitbitin.
Ah. Nak. Ito mga ano. Oh, mapatumba yung ano. Kasi nga mainit yan. Nak, yung mga ibang gamit sa loob. At dito na tayo. At mag-outing-outingan muna. At medyo yung mga gamit ko. So, yan yung kasama ko. Mukha lang hold-upper yan, pero hindi. Tao yan. <clears throat> Yan. Papasok muna tayo. Whew. Ang init. Second time na tayo dito, no?
Kung kunin yung table, ma'am, maliit mahaba.
Ano ba? Table na lang.
Table, table.
Hindi po tayo pwede mag-cottage na kasi mapuputol sila ng puno.
Ay, puputol. Pati yung sa kubo doon.
Oo.
Ay, table lang tayo.
Table lang po.
Magkano ba pag mahaba?
600 po.
Ano?
<laughs> Yun na lang mahaba.
Oh, sige, yun na lang.
Kahit maikli lang. <laughs>
May discount naman tayo dyan.
Kaya mga kalamerda, ito yung price nila dito.
1750.
So, adult 150. Kaya children, no, 100. So, overnight, 200 and long table, 600. So, ayan yun. Bahala na kayo magbasa. <laughs> At papasok na muna kami. Sige. Whee! Kaya na naliligo na sila. So, ito yung ano, pool area nila. So, mapapansin nyo, napakaganda ng place. Ano nga pala to? Bukal yung tubig niya. Ibig sabihin, no, ano yan, galing ilog yan. So, hindi ko alam kung nagagaling siya doon sa taas, sa area na may natulo doon. So, may bukal doon galing sa labas niyan. So, siguro pinatatakbuhan lang ng motor yan. Ito yun, no? Napakaganda na place ito. Pinuntahan namin ito. So, siguro, my third time na nandito, na pumunta na rito. Nanggaling na ako dito. So, tingnan natin yung place sa taas. Tara.
So yun, ito yung mga parang nipahat nila. So hindi ko alam yung mga range nila dyan or magkano ano nila. So tatanong na lang natin. So ilalagay ko na lang sa description link sa baba kung magkano yung mga ano nila at kung ano yung mga amenities na pwedeng magkano ang rate ng bawat kubo nun. So mamaya na lang uli. At okay, mamaya na. Ayan, natapos na po tayo mga kalamierda. So ito yung area. So Rancho Olimpio para sa mga gusto pong pumunta dito sa area to. So napakaganda. Uulitin po natin. Ito pong tubig na to, makikita nyo po is wala pong chlorine yung makikita nyo. So hindi po sponsor to ng <laughs> mismo may-ari. Totally, yan po ay galing po sa ilog. So bukal, meaning to say po. So yan po yung area. Then yun, may mga kwarto po doon sa taas. And then, ito po yung mga taas na ito is yung mga cottages. So, nung time na pumupunta po ako dito is may mga beach po to. So, under renovation po yan. So, <laughs> pasensya na kayo kasi nire-renovate yan. Para sa mga bata, yan yung area. So, para sa may medyo may edad na. And then, the slide. Kita niyo yan. Yan. Yan yung area. So, yan. Mga kalamierda, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin sa Facebook page ko, sa YouTube channel ko. Maraming maraming salamat po kay Mr. Sino ako, kay Jimboy Medina, kay Jerry Hunter, sa mga followers ko po na patuloy na sumusuporta sa akin at sa mga kabaro ko po, mga kabutcher. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang aking video at maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. 1, 2, 3.